So maayong adlaw sa inyong mga tanan, no, mga kabisdak. So balik ta. Na ako'y nakita video aning isa ka ghost hunter, ng isang ghost hunter na paulit-ulit niyang sinasabi na nababasa siya sa ulan. Sino naman kasi ang may utos o may nag-utos sa inyo na mag-vlog kayo na ulan o mag-vlog mo nagadagom o kaulanon? 'Di ba? Hindi naman kayo inutusan. Para naman kaming sinisisi nyo diyan. 'Di ba? Pwede mo namang sabihin na nabasa kayo sa ulan, pero isang beses lang, wag mo na ulit-ulitin. Pinaparinggan mo naman yung ang gusto mag-sponsor sa'yo na ano, bilhan ka ng raincoat o bilhan ka ng payong na magsa-sponsor sa'yo kasi nabasa ka sa ulan or para di ka mabasa sa ulan next time kapag magbablog ka. Pero ano po no, maingay yung kapatid ko. Pero sa akin po no is very well appreciated po namin yung mga nagbablog na mga ghost hunters na napuputikan, yung iba naman minsan nadidisgrasya na, na-aksidente na sa mga pinupuntahan nila, napapagod sa parang trekking na lang yung ginagawa nila para maabot lang yung bukid na yon o yung gubat na yon. Na-appreciate po yan. Very well appreciated po. 'Di ba? Kasi binibigyan nyo kami ng magandang video na pinapanood namin or mapapanood namin. Hindi ko po sinasabi na walang pakialam yung mga followers ninyo kung ano yung pinagdadaanan nyo habang nagbablog kayo. Appreciated po yun. Pero sana naman kung magbablog po kayo na ganyan, yung totoo naman po, 'di ba? Para 100% yung suporta ng follower ninyo sa inyo, 'di ba? At may nakita din akong mga video nila Sir Donzkie, nila Kuya Red. Nag-review ako kagabi. May mga video naman kasi talaga sina Kuya Red at saka Sir Donzkie na mga totoong video na ginagawa nila. Nag-review ako kagabi. So, may nakita ako mga video ni Kuya Red, kasama niya ang asawa niya, si Aloha. Maganda yung mga video ni Aloha at saka ni Sir Kuya Red. Pagkasama niya yung asawa niya. Maganda yung video. Kasi parang yung video nila, parang mako-compare ko doon sa mga video ng ghost hunter or paranormal expert na nag-ghost hunting sa ibang lugar, yung mga taga-abroad, parang ganun. Nakita ko yung video nila na, yung mga dating video nila, ni-review ko, maganda. Maganda yung video niya. Konti pa lang yung nag-view sa YouTube ni Aloha, no? Pero hindi nila alam, maganda yung video din ni Aloha. Maganda talaga, nakita ko. So, may mga video na totoo talaga yung mga sinasabi nila. So, kagabi ko nakita yung mga video na yun. Nag-review ko, pinapanood ko yung mga dating video ni Kuya Red, ni Sir Donzkie. Maganda yung ibang video talaga nila.
Yung mga alone challenge ni Sir Donzkie, kahit sabihin pa natin na hindi talaga mag-isa si Sir Donzkie sa alone na challenge na yun, pero maganda yung mga video niya. Maganda yung nasa video niya, yung mga alone challenge niya. Pasensya na bubulol, Bisaya po. So, yun no. At saka ito naman video, si Sir Donzkie, napansin ko, magaling siya sa comedy. Magaling siya sa comedy talaga. Nakita ko yung video na kumakain siya. Magaling siya sa comedy talaga. Natuwa ako, <laughs> tawang-tawa ako kahapon. Actually, kagabi tawang-tawa ako nung makita ko yung video niya, nung kumakain siya. So, maganda po. Maganda po yung ibang mga video ni Kuya Red Ghost Adventure, ni Aloha Ghost Adventure, at saka ni Sir Donzkie po, Sir Donzkiegoshtv. Pinanood ko kagabi yung iba. So, yung akin lang doon sa mga ibang <laughs> mga ghost hunter. Gandahan naman po natin yung quality ng video natin. Kasi parang nai-sponsoran naman yata kayo eh. So, mas mabuti maganda yung quality ng video natin. Siguro pag ako mag-ghost hunting, kasi sira na kasi yung, ay, hindi naman sira yung GoPro ko, pero gas-gas na yung lens niya. So, hindi ko na siya pwedeng gamitin. So, ito sigurong cellphone ang gagamitin ko. Pero siguro i-edit-edit ko na lang, no, para maganda yung kinalabasan ng video pag ako mag-ghost hunting, di ba? Hindi ko pa sigurado kung matutuloy kami ni Sir Kik. Sila matutuloy sila nung taga Luzon yata. Pero ako, hindi ako sigurado na makasabay ako kay naa man gud ko'y trabaho, no? So busy man gud tagamay, di ba? Para ingnon ba, busy tagamay. So ana lang. And yun naman sa video na nakita ko na may nagdadala ng bata, kumakain yung bata. Uy, Ginoo ko nimo. Sir, undang-undangi intawon ng imong kuan, klaro kaayo na gapangilad ka, klaro kaayo na ginagamit po nimo ang bata sa imuhang mga kabuang. Ginoo ko. Di ba? Pangit kaayo tan-awon, no? Nganong di na naman ninyo sundugon ng uban diha? Normal lang na mangayo og gusto ka pasponsoran ka, pero ayaw paggamit og bata, nya paluoy-luoy effect dayon, paluoy-luoy. Di ba? Ayaw, ayaw, ayaw ingon ana, kuya, no? Kay lain kaayo tan-awon. Undangi intawon na imong bisyo na gamiton nimo ng bata sa imuhang video. 'Di ba? Late na pud niya akong tingog ron. Undang. So, isa pa, si Sir Alpha Go 01, maganda yung mga video niya. Pinapanood ko si Sir Alpha Go 01 hanggang ngayon. Yung mga gera-gera <laughs> niya. No? Actually, silent viewer talaga ako. Silent viewer lang ako. Minsan-minsan lang ako magko-comment, no? At saka, yun lang. No? May napansin ako isang vlog
Na lumalaki yung
No? Napapansin ko. Ay, may nag-message din sa akin yan eh. Sa Facebook ng Facebook page ng Tamiya. May nag-message sa akin yan. Pero hindi ko na sinagot. <laughs> Hindi ko na sinagot 'yun, no? Sineen ko lang, pero hindi ko sinagot. Kasi ayoko sumagot sa mga ganyan. Baka mag-screenshot, screenshot, and then ano pa sabihin, 'di ba? So, ayoko na ganun. So, ayun lang po yung mga video natin, no, ngayon. Nakita ko yung video din ni Apple Paguio, ni Miss Apple Paguio, at saka ni Jay Costura. Medyo, actually, idol ko tong dalawang ito eh. Kasi si Ma'am Apple Paguio, namatay kasi yung daughter niya, 19 years old. Sinubaybayan ko talaga yan nung namatay yung anak niya. Nagkasakit kasi yung anak niya at too late nalaman ni Apple Paguio na may sakit pala yung anak niya. Akala niya kasi lagnat lang talaga yun. Kasi wala namang sinasabi yung anak niya sa kanya. Galing school pa yun, <laughs> galing school pa yung anak ni Apple Paguio nung araw na yun. Tapos bigla na lang naluyan, no? Bigla na lang ganun yung nangyari. Nakita ko yun kasi binlog talaga ni Apple Paguio yung itsura ng anak niya na patay na. Binlog talaga ni Apple Paguio yung anak niya na nang nasa ospital. Actually, hayaan na natin si Miss Apple, si Ma'am Apple Paguio na mag-video tungkol sa anak niya po kasi dyan po siya kumukuha ng lakas. Dyan niya po binubuhos yung emosyon niya. Hayaan po natin kasi nanay po yan eh. Nafe-feel po namin yung sakit ni Ma'am Apple Paguio. Si Ma'am Apple Paguio kasi siya yung YouTube channel niya eh siya yung laging nagsasabi ng mga bossing. Yan po. Kasi dun po siya sa mga swerte-swerte, yung mga pampaswerte. Lagi ko siyang pinapanood. Yun. So yun lang po mga ka-tube, no. Maraming maraming salamat po sa pagsusuporta ninyo sa akin. Maraming maraming salamat sa mga nagla-like. Kahit konti-konting thumbs up lang yan. Maraming salamat, maraming maraming salamat sa mga nag-thumbs up dyan. 'Di ba? So, like nyo po at saka paki-follow po nung page ko, yung Tamiya Samuel Vlogs. Paki-follow na lang po. Paki-check na lang po yung mga latest na post. Yun po yung bagong Tamiya Samuel. Maraming maraming salamat at sana po pagpalain kayo lahat ng Panginoon at lagi po sana kayong suswertehin sa buhay.